Picture pa tayo, Mi. Dito pa. 1, 2.
Wala pa. Dali lang. Hindi muna tayo dito.
Ano naman? Gawin na game. 1, 2, 3. Ngumiti ka ba?
Kung ano.
Isa pa.
Kaya mo mag-bike sa ganyan?
Gusto. Saan tayo angkas?
Hindi kaya mo mag-bike ng ganyan.
Oo naman. Palagay mo naman sa akin, kailangan pa ng dalawang gulong na maliit. Ay nako, ang ganda talaga ng baybay dito kaysa sa Manila.
Ha?
Kaysa sa Manila. Ito, wala man kitang lumulutang-lutang na basura eh. Nililinis talaga nila, wala talagang nagtatapon.
Wala nang tatapos.
Eh, paano doon sa bungkag, yung malapit sa ano?
Yun lang.
Saan sila nagpupupo? Doon.
Ko alam. Meron naman silang ano. Meron naman silang mga ano, toilet.
Mag-picture lang kita, isa lang solo.
Wala, sabi ko na picture sa'yo eh.
Isa lang naman. Kala ko ba, ano, walang bilangan ng picture.
Ano? Hindi naman. Pero diba? Di ba marami na?
Mga nakalagay ba dito bawal mag-picture? Nakalagay lang bawal mag-bike dito. Oh, dali na, isa lang.
Mamaya na saglit. Sana yung manina sa baba? Ay, ito na lang natin.
Mami. Mas masarap yung maning buhay eh.
Subo pa nito ba? Kalokohan. Ay, ako.
Tawa-patawa ka dyan. Bakit napanood mo na yung ano?
<laughs> Ano talaga ako dyan?
Bakit? Pwede ba tayo mamili? Kulay pink?
Na ano?
No? Ah, bike? Ay, no, pink. Pambata. <laughs>
Ah, sige. Mag-single ako yung malaki, tapos sa'yo ikaw yung maliit.
Ayoko.
Oo. May isa pa, picture pa tayo. Last na. 1, 2, 3.
Di, oo, ano doon? Wala pa. <laughs>
Oh, sorry, isa pa, isa pa, isa pa. 1.
Padaanan mo muna yun. Di, nakakasiya.
Bakit mo na kayo?
Ano yun? Ano yun?
Again, 1, 2, 3.
Hindi ko alam kung nagpa-flash ay kung tapos na ba o ano.
Wait lang, magpipicture lang ako dito. Ay, Puerto.